Ayan, good day mga katunay. Ito na. This is the Icon Adventure Loop twenty twenty-four. So, oh, up! Ayan, good day mga katunay. Ito na. This is the Icon Adventure Loop twenty twenty-four. So ayan, dito na tayo sa grid ngayon. Then, uh, hintayin na lang natin yung mga participant. Ano? So meron na tayong nakapila doon. Banda ron. Ayun yung mga motor. So parating na sila. Ayan. And then kasama natin yung uh, dalawa pa nating uh, kasama sa Marshall. Ayan. Si Cap John John tsaka si Kuya Ian. Ayan, ayan. Tsaka si Jay. Ayan, nakapayong. Ayan na. May mga nakapilang motor na doon. Solo category. Dito duo. Ayan. So parating na sila. So time check. twelve thirty na ng tanghali. Ayan. So one o'clock exactly. Pwede nang uh, pumasok. So ayan mga katunay. Mag-aalauna na. Ayan. Bubukas na tayo sa registration. Ito na yung mga nakapila dito sa solo category. Ayan. Anong motor to? Hindi ko makita. Ayan. Basta to. Sniper R three. Ayan. K T M. A D V. Ayan. Sniper. Ito yung mga maaga. Ito yung mga dumayo pa dito sa palaro natin. Dito sa Cauayan City. Uh, ayun mga katunay. Nakapag uh, ayos na si C S T Tires. Ayan. Diba? Kung hindi nyo na itatanong ang C S T Tires, meron din silang four big bikes ano, na tires. So ito yung uh, magiging uh, paraffle nating motorsiklo ngayong Icon. Mio Gear, Honda Beat, itong mga e-bike natin. And then yun.
Kaya pa yung iba. Mainit pa eh. So yan mga katunay, time check, four thirty. In the afternoon na tayo. Ayan, wala pang mga rider. Siyempre, alam ko na. Nagpapahinga pa yung mga yon. Tapos dadalhin nila yung motor dito mamaya, mga five o'clock, six o'clock. Ayan. Tapos pag uwi nila, pahinga na lang ng konti. Ayan. So meron na tayong nakapilang duo dito. Ayan. Tatlong pares. Ayan. Tapos sa solo big bike, apat. Category ng mga underbone. Ayan. Backbone and underbone. Ito. Ayan. Dito na. Ayan, dito na sila. Kompleto na. Oh. Medyo marami-rami na rin to. Ayan. So ayan mga tunay, time check. nine forty in the evening. Ayan. Dito na yung mga participants yan. Marami yan. O, diba? Tapos yung iba, dito na. Mga big bikes. At syempre, yung mga sweeper natin. Rescue nine two two. Ayan. Dito yung duo category. Nandiyan na sila. So ayan mga tunay. Konting oras na lang. Ayan. Start na tayo. Ayan na sila. Kompleto na to. So time check. eleven o'clock. Sakto. Ayan. Start na siguro tayo mag-briefing. Para go na. So yan. Start na po yung program natin, mga tunay. Yan. Let's go. Ayan.
And exactly twelve o'clock, we will sending off the riders.
Diyan na sila.
Boss D and the P N P, please. Endurance Challenge organized by Scalawags Isabela. Okay, opening program tayo. Before we send you off, we would like to call on the President of Scalawags Isabela and the L N B President of Cauayan City, Honorable Victor H D, for a message.
Thank you, Kuya Noel. Uh, bago ang lahat, ako po ay bumabati sa inyo lahat ng uh, isang magandang gabi. At uh, gusto ko po rin ng pagkakataon na, na to para lahat po kayo ay pasalamatan sa patuloy po na pag, uh, pagtangkilik ng ating uh, taon-taong uh, selebrasyon ng Gawagaway-yan Festival at lalong-lalo po itong uh, Icon na uh, Adventure Loop na isa po sa mga Uh, major events ng ating uh, Gawagaway-yan Festival. Lahat po tayo mag-iingat po sa biyahe, lalong-lalo na po itong palabas po natin sa venue dahil uh, alam niyo naman po kasabay po, may mga kasabay po tayong ibang mga events, nandyan po yung Banchetto at uh, madami na din po tayo mga kasabay dyan na medyo naka-inom na po ng konti. So ingat-ingat po tayo palabas, relax lang po tayo at enjoyin po natin itong uh, uh, Icon Adventure Loop. At uh, lagi po natin tatandaan na ang tunay na finish line po natin ay hindi dito sa Icon, kundi sa ating po mga bahay, sa ating po mga pamilya. So again, maraming salamat, magandang gabi, ingat po tayo sa biyahe at mabuhay po tayong lahat.
Yo!
Maraming salamat! Uh, Kap P J D, Honorable Kap P J D. Okay, ang susunod natin yung magsasalita, ang ating Director General ng ating twenty twenty-four Gawagaway-yan.
Gusto ko magpasalamat po sa ating Kapitan, Kap D J D, sa kay Sir Darwin De Guzman, sir. Then sa ating mga organizer ng Icon Endurance. Uh, ingat po kayo sa biyahe po, safe trip, and God bless po sa inyo. Maraming salamat po.
Salamat! Salamat, Kuya Sid. Uh, Kuya Sid. Dalin. Okay, maraming salamat. Ngayon, ah, uh, uh, inaanyayahan ko kayo mga riders, mga participants na makinig. At ang susunod na ating magsasalita ay ang ating head marshal ng Scalawags Isabela for your safety sa mga pupunta nating mga daanan na pupunta, ikutan nitong Icon seven hundred. Tatawagin ko ang head marshal ng Scalawags Isabela, Sir John Ramos.
Uh, si Mayor J C D, ang ating pong butihing Vice Mayor, uh, Vice Mayor Bong Dalin, uh, kasama po ang kanyang mga councilor, ang uh, ating pong butihing A B C President, si uh, D J D, ang ating pong Director General, uh, si uh, Sid Dalin. Okay po, magandang gabi sa kapwa ko mananalakay, ay mananakay pala. Magandang gabi sa inyong lahat, mga kapwa ko mananakay. Alam niyo po, last year, masaya po yung uh, ating palaro.
Uy! May nagsasalita dun sa gitna, baka mapasama.
Bakit po naging masaya?
Ano ka ba naman?
Kasi po, halos zero casualty tayo noon, last year. Meron man tayong tumumba pero gasgas lang. So, Halos zero casualty tayo. Bakit? Kasi po, sinunod natin yung ipinakiusap namin sa inyo last year.
Five, five, four, three. Ingat, ingat, ingat. Oh, oh, oh. Mare, ingat, mare. Mare, ha. Go!
Okay, rider seventy-eight. Ang kanyang motor. Five, four, three, two, one, go, go! Okay, rider number seventy-seven. Five, four, three, two, one, go!
Lakas yun.
On next, we have rider zero eight zero.
Oh.
Ang kanyang five, four, three, two, one, go! Ingat, ingat po sir. Okay, next rider, rider two one three. Five, four, three, two, one, go! Next rider, rider number
Oh, saan ka pupunta? Mamaya! Mamaya, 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 mamaya!
two, one, go! Ingat! Next rider!
Ha?
Ang gamit niya ay five one two fifty B S.
Bossing, ingat ka.
On five, four, three, two, one, go! Ingat, ingat! Next rider, J S one one four. Okay, magka-count tayo ng five, four, three, two, one, and go! Okay, next rider. Exciting, four hundred. Well, okay. Yeah. Two, one, go. Okay, next rider. Next rider. K T M Duke two hundred. One and go. Next rider. Well, Honda and go. Next rider. Ang kanyang gamit, Honda. Four, three, two, one, go.
Dito yung lalaki yun, kahit nagra-ride ka lang.
Next rider, one, go. Go, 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 sir. Go, go. Ingat po, ingat po, sir. Okay, small bikes. We have five seconds to go. Three, two, one, go!
Go!
Ingat, ingat.
Ingat po! Duo, duo! Dali.
Go, go, go! Go, go, go! Ingat! Go, go, go! Go, go, go! Hello? Ha? Go, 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 go!
Kita ba dyan nakapajama?
Ha?
Kita ba dyan nakapajama? Ay, sorry.
Oh, Raniel, Raniel! Raniel! Raniel, ingat ha! Hello, hello, hello.
Sino na, sino, sino nagibagangay kada nagda?
Oh, kining na namitinim ni J P kung kanya ni. Ha?
Bante ka pa, pa. Ito ka dito.
Mahaba pa, mahaba pa yung pila. Okay.
Sa ating parte. Okay, sniper. Susunod ulit, sniper. Sniper. Tama pa, para makita. Number sixty-one, susunod. Number forty-eight. Number forty-eight, susunod. Lady Rising. Ingat pa. Baka pala pa ng lipstick mamaya. Oh. Ingat pa. Number thirty-two, susunod. thirty-two. Oh. Number fifty-four, number fifty-four. fifty-three. Number fifty-three, number fifty-three. five three, five three. Number fifty-six, sir. zero forty. forty.
Ay, come on, pare, vlogging.
forty-three.
Ba't mo kita? Lalaki na kita.
zero forty-three.
Lalaki na.
zero forty-three. Ingat. ninety. ninety. twenty-six. Okay, tatlo na lang. zero zero one. Nakauna. zero zero one.
nine two two, nine two two. Go, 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 go! So yun, naging successful ang send-off natin. So kita-kita tayong uh, sa kanilang arrival bukas mga katunay. At inaantok na ang lahat. Good night.